Kong, kanina nabanggit niyo po no, mag-iimbita kayo pag nagsimula na po yung pagdinig niyo, uh, yung uh, dito nga po na sa, sa may kinalaman sa mga fake and malicious post online, mag-iimbita kayo kanyo ng journo. Iimbitahan niyo rin po ba yung mga binabanggit ninyo na narco vloggers?
Vloggers?
Tsaka kung medyo curious lang ako, bakit niyo sila tinatawag na narco vloggers?
Eh, yun nga, di ba? Narco vloggers, because ang aming teorya, eh, itong mga ito, kumikita ito at sino ang nagbabayad? Di ba? Sino ang nagbabayad? So, merong talagang nakikinabang na sa kanilang mga pagpo-post ng mga ng mga ano ng mga anti-government na nga yung iba eh. May nananawagan na nga ng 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 pag-aklas, may nananawagan na ng kaguluhan dito sa EDSA.
Mm.
Diba? Yun ang ating punto, uh, D J Chacha, no?
So, so Kong, there's a possibility na talagang ipatawag itong mga vloggers na ito na sa tingin niyo po ay nagpapalaganap ng fake news online?
Hmm. Well, yes, we will invite, uh, kasi hindi naman namin sila kilala eh, no? Uh, but we will ask the social media platforms, no, to invite yung mga mga ano nila, yung mga sikat sa kanila, no, yung mga sumisi, yung mga yung mga kumikita ng sobra-sobra, no?
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
At saka ito, hindi lamang ito sa pagkalat ng fake news sa uh,
Mm-mm.
Mm.
uh, Ted and D J Chacha, di ba?
Hmm.
Mm-mm.
Uh, meron po tayo mga online sellers, no? Yung ating mga online sellers din, eh makakatulong din yan sa pag-i-influence, no? Eh dapat eh mayroon din pa yung partisipasyon kung ano yung matutulong.
Okey. Mm.
Wag lang yung tayo yung bumatikos. Kailangan kumita, ano rin tayo, kumilos din tayo para sa pagpapakalat ng good news naman.
Hmm.
Hindi naman yung fake news all the time. Di ba?
Mm, okey, opo.
Uh, yung, ang, ang atin dito, Ted and D J Chacha, is the accountability. Di ba? Eh, wag nating hayaan na maging kultura na naman yung pagsisinungaling, pagkakalat ng uh, mga issue na nakakasirang puri sa mga, wag na lang sa mga politiko, sa mga private individual na lang.
Hmm, hmm.
Eh dapat magkaroon din tayo ng regulation dyan.
Mhm, hmm, oh. Mm, okey sige.
No? Uh, yun nga ang nabanggit ko kasi kanina, na simula nang sumikat itong social media at namomonetize, nagiging uh, kabuhayan ng ibang mga vloggers, eh dumami po ang political analyst, dumami ang mga journo, dumami ang mga mga ano, biglang suddenly naging self-righteous uh, critics of uh, <laughs> of personalities.
Hmm. Mm.
And I'm sure ang naintindihan ng totoong journalist yan, kagaya ninyo, kung ano yung nagawa nitong uh, uh, social media na ito.
Opo. Mm, hmm.
And I think I, you will also agree with me na dapat magkaroon ng regulasyon o regulatory framework.
Opo, opo.